Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Pagprotekta ng isang pasahero sa nakatulog na matanda sa LRT, umantig sa puso ng netizens. Estudyanteng may food cart business, namamahagi ng libreng pagkain sa mga nangangailangan. Police trainee na sumagip sa babaeng muntik ng malunod sa Taytay Rizal, hinangaan online. Postal worker sa San Mateo Rizal, nagpamalas ng katapatan nang ibalik sa may-ari ang naiwang wallet nito sa post office. 1-year-old pa lang, gentleman na. Pag-alalay ng isang bata sa kanyang lola, pinusuan ng netizens. Sure akong ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain yun pala ang totoong kwento, kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng TNVS. Trending and the Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Karen OW-YONG at ito ang TNVS. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Para sa ating unang trending video, #GivingBack. Isang college student mula Minglanilla, Cebu ang hinahangaan sa social media dahil sa kanyang kabutihang loob. Ang kanyang pamilya kasi ay may food cart business at sa tuwing naaabot niya ang target na kita sa buong araw ay ibinibigay niya ng libre ang pagkain sa mga nangangailangan. Ang kwento sa likod ng kabutihang loob ng estudyanteng si Christian. Panoorin sa trending report ni Pamela Adriano.
Libreng pagkain para sa mga food delivery rider at sa iba pang nangangailangan. Ito ang handog ng fourth-year college student na si Christian Gionzon mula Minglanilla, Cebu. Ang kanyang pamilya ay mayroong food cart business at pagkukwento ni Christian, sa tuwing maaabot na niya ang kota o target na kita para sa isang araw, ibinibigay na niya ng libre ang pagkain sa mga nangangailangan. Ang ibig sabihin ng nakapaskil sa kanilang food cart, kung ikaw ay nagugutom at wala kang pera, huwag kang mahiyang lumapit sa amin. Ayon kay Christian, malaki raw ang kanyang pasasalamat.
Sa mga biyayang dumarating sa kanyang pamilya, kaya naman ibinabahagi nila sa ibang tao kung ano ang meron sila. Ang pagbibigay rin daw ng libreng pagkain sa mga food delivery rider ay simbolo ng pagpapasalamat at pagpapahalaga sa kanilang pagsisikap at dedikasyon sa trabaho. Kwento ng 22 anyos na estudyante, ilang taon na raw itong ginagawa ng kanyang pamilya. Anya, nagsimula silang magbahagi ng libreng pagkain noong sinimulan din nila ang kanilang bilao business. At hindi raw ititigil ng kanyang pamilya ang pamamahagi sa iba hanggat nariyan ang kanilang food cart business. Pagbabahagi rin ni Christian, tumutulong siya sa kanilang business sa umaga at pumapasok sa eskwelahan sa gabi. Mensahe naman ni Christian sa lahat, hindi tayo binigyan ng pare-parehong pribilehiyo sa buhay. Kaya naman dapat ay pasalamatan ang mga biyayang dumarating sa atin.
Sa ating next viral story, kwento ng kabayanihan. Kahanga-hanga ang ginawang pagsagip ng isang police trainee sa babaeng muntik ng malunod sa Taytay, Rizal. Sa kuhang video, makikita ang matapang na pagtalon nito sa ilog para mailigtas ang biktima. Saludo naman ang maraming netizen sa ipinamalas na kabayanihan ni Patrolman August David. Panoorin niya na sa trending report ni Angelica Cosme.
Tila isang eksena sa pelikula ang pagtalon ng police trainee na ito sa may Barkadahan Bridge sa Taytay, Rizal. Ang kinilalang si Patrolman August David Jr. buong tapang na iniligtas ang babaeng muntik ng malunod sa naturang ilog. Dahil sa kabayanihang ito ni David, nasa maayos ng kalagayan ng babae. Maririnig naman sa kuhang video ang labis na paghanga ng mga nakasaksi sa ginawang pagsagip ng bagitong pulis. Maliban sa kanila, saludo rin ang maraming netizens na nakapanood nito online. Pag-amin naman ni Patrolman David, nakaramdam din siya ng takot dahil sa taas ng tulay. Pero lakasan na lang talaga ng loob. Nagpasalamat din ito sa Diyos na gumabay sa kanya. Ang kabayanihang ito kinilala ng Philippine National Police NCRPO. Si Patrolman August David Jr. nakatanggap ng medalya ng kadakilaan bilang gantimpala sa kanyang di matatawarang katapangan at dedikasyon sa tungkulin kahit pa malagay sa alanganin ang kanyang sariling buhay.
Sa ating next trending story, simple gestures. Sa araw-araw nating pagko-commute, marami na tayong nasaksihan ng mga nakakaantig damdaming pagtulong ng mga estranghero sa kapwa. Katulad na lang ng lalaking ito na hinangaan ng netizens dahil sa simple nitong pagprotekta sa ulo ng matandang nakatulog sa loob ng tren. Ang lalaki umani ng papuri mula sa netizens dahil sa kabutihan niya sa matanda. Ang buong kwento panuorin sa trending report ni Liway Abbas.
Sa bawat araw na tayo ay nagko-commute, may iba't ibang istorya na tayong nasasaksihan, sa jeep, bus o tren pa man yan. Nariyan ang mga kwentong tayo lang ang nakakakita at nakakaunawa, pero minsan din ay ang saya nitong ibahagi sa kapwa sa pamamagitan ng social media para mag-inspira. Katulad na lang ng eksena ng simpleng pagtulong ng isang estranghero sa LRT1 Doroteo Jose sa Santa Cruz, Maynila na naispatan ng isang commuter. Ang lalaki kasi pasimpleng pinoprotektahan ng isang lola na nakakatulog na sa loob ng tren. Habang si Lola ay may kahimbingan ng tulog, nakaprotekta naman ang kamay ng estranghero sa barandal para hindi mauntog ang matanda. Kaya nang ma-upload sa TikTok ni Anchino Campo ay agad itong nag-viral at ang lalaki hinangaan pa ng netizens. Bukod pa riyan ay napansin din ng netizens, lalo na ng mga solid fans ng anime series na Demon Slayer, ang t-shirt na suot ng lalaki. Ang karakter kasi na nakaimprenta sa kanyang t-shirt ay si Upper Moon Demon Asaka, na kilala bilang may mataas na pagrespeto sa mga kababaihan. Ayon pa sa netizens, kung ano ang personalidad ng naturang anime character sa series ay ganoon din ang ipinamalas ng estranghero sa matanda. Kaya saludo sila kay Kuya dahil sa pagiging mabuti nito sa kapwa.
Para sa ating next viral story, honesty is the best policy. Hinangaan ng kanyang mga katrabaho ang isang empleyado mula sa San Mateo Post Office dahil sa kanyang ipinamalas na katapatan. Ibinalik niya kasi agad sa may-ari ng wallet na naglalaman ng 8,000 pesos cash at mga importanteng ID na naiwan sa post office. Ang kwento ng katapatan ng postal worker, panuorin sa trending report ni Pamela Adriano.
Hinangaan ng katapatan ng isang empleyado mula San Mateo Post Office na si Ruben Gregorio matapos itong ibalik sa may-ari ang naiwang pitaka nito na may lamang 8,000 pesos at mahalagang ID. Sinaluduhan din ng PhilPost ang ipinamalas na katapatan sa serbisyo ni Gregorio. Napulot daw nito ang pitaka noong naghahatid ng sulat. Agad naman nilang kinontak ang may-ari para makuha nito ang kanyang pera at mahalagang dokumento. Lubos namang nagpapasalamat kay Gregorio ang may-ari ng pitaka na si Romeo Nabo, isang guro sa San Mateo Rizal. Pagbabahagi naman ng PhilPost, 6 na taon nang nagtatrabaho si Gregorio sa post office. Naghahatid daw ito ng mga liham at parcel sa mga liblib at bulubunduking barangay ng San Mateo Rizal. Mismong si PhilPost Postmaster General Luis Carlos ang nagsabing ang katapatan ito ni Gregorio ay nagpapakita ng magandang ehemplo na dapat anyang tularan ng iba. Nakatanggap din ito ng mensahe ng papuri mula sa kanyang mga kasamahan sa trabaho.
At para sa huling trending story, good job, Ezekiel! Umani na ng mahigit 10 milyong views ang video ng batang si Ezekiel at ng kanyang Lola Mila. Sa edad kasing isa, makikita na agad ang pagiging sweet at gentleman nito nang alalayan ang matanda sa pagbaba. Maliban sa mga komento ng paghanga, ilang netizens din tuloy ang nakamiss sa kanilang mga lola. Panoorin ang trending video sa report ni Angelica Cosme.
Sa murang edad, mababakas na agad ang pagiging sweet at gentleman ng batang ito.
And I'll be here, 'cause we both know how it goes. I don't want things to change.
Yan ang TikTok video na pinusuan ng maraming netizens. Ang 1-year-old boy kasing si Ezekiel makikitang inaalalayan ng kanyang lola sa pagbaba nito. Ang kuhang video ibinahagi ng kanyang mommy na si Angelica Maravilla mula Naga City, Camarines Sur na proud sa ginawa ng kanyang baby boy. Ayon dito, marahil ay nakikita raw ni Ezekiel tuwing inaalalayan niya si Lola Mila kung kaya't nagagaya na rin ito. Bagay na pinuri ng netizen sa comment section. Hanga naman ang ilan sa pagiging gentleman ni Bagets, habang may mga netizen din na nakamiss naman sa kani-kanilang mga lola matapos mapanood ang naturang video. Ang viral video umani na ng mahigit 10 milyong views.
At para sa trending showbiz balita, 28-year-old flight attendant na si Marina Machete, kauna-unahang trans woman na kinoronahan bilang Miss Universe Portugal. Tutukan yan sa report ng ating Showbiz Angel.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Pero ang pinaka tumatak at umantig sa aking kwento ay, of course, ang lahat ng kwento natin ngayon, o di ba? Kasi kwento po ng pagiging mabuti sa kapwa at kwento rin ng kabayanihan in our small, ordinary little way, o di ba? Hindi naman kailangan malaki, magarbo o bongga anong pagpapakita natin ng kabaitan at syempre ng kabutihan sa ating kapwa. Yung mga maliliit na bagay ay makakatulong na rin po ito, lalo na sa mga kababayan po natin na nangangailangan o di naman kaya ay humihingi ng tulong. Para sa kanila po, malaking bagay na ito. Kaya naman siguro sa araw-araw po na ating pamumuhay ay isa buhay rin po natin na kahit once, twice, o three times a day, meron po tayong magandang maitulong po sa ating kapwa. At alam naman po natin yan, nanganganak ng nanganganak po ang isang mabuting gawain. At syempre, hindi lang po yan. Dahil sa social media ay ito rin po ay nakakaabot sa napakaraming tao at nakaka-inspire din po, lalong-lalo na po sa ating mga kabataan. So, maging positive po tayo at syempre, matuto rin po tayo na maging mabuti sa kapwa dahil alam naman po natin kapag ginawa natin ito, ang balik sa atin, napakalaki rin po. Kaya naman kung meron din kayong mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section. O kaya na may itag nyo rin kami sa TikTok at DZRH News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng TNVS, Trending and the Viral Show. Assignment namin na kapag may nagtrending, aalamin, bubuuin at ifo-follow up namin ang mga detalye. Para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS, Trending and the Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Karen OW-YONG. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.